Magandang araw mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Gusto ko lang pong i-share sa video na ito kung papaano dito sa lugar namin, dito sa barangay namin, bumubuo ng Lupon Tagapamayapa. So sinusunod po namin yung tamang proseso na magsisimula sa pag-execute ng KP Form number 1. At itong KP Form number 1 ay ipapaskil sa tatlong matataong lugar dito po sa aming barangay. Kaya po mga kabarangay, tingnan niyo po kung paano namin ginagawa itong pagbuo ng Lupon Tagapamayapa. Panoodin niyo po ito. Mga kabarangay, simulan po natin ang ating video ito dito po sa pagdadraft ng aming secretary ng KP Form number 1. Kung mapapansin niyo po, meron ng 10 ng mga aspirant maging lupon para po sa term ng bagong kapitan. At mga kabarangay, ang KP Form number 1 po ay ipapaskil sa matataong lugar. Ito pong lugar na ito, itong kinakabitan ng aming secretary, ito mismo ang aming barangay. At mga kabarangay, ang KP Form number 1 ay dapat nakapaskil ng hindi bababa sa 3 linggo. Anong dahilan nun? Para po maabisuhan ang mga tao kung sino ang mga hihiranging lupon. At kung sila ay may oposisyon, ito po ay masasabi nila sa punong barangay. Ito namang lugar na ito, ito ay isa sa mga schools dito sa aming barangay. Kung mapapansin nyo po, dito sa tabi nito, meron ding TODA Terminal. Napakamataong lugar na ito. Mga kabarangay, huwag niyo pong kakalimutan lagyan ang KP form ng KP form number 1 ng babala. Ano yung babala? Babala na huwag sisirain ang paskil na ito. Huwag dudumihan ang paskil na ito dahil yun po ay labag sa batas. Okay?
At dito naman po sa lugar na ito, ito ang aming old barangay hall. Ito pong old barangay hall namin, sa tabi nito meron ding toda. Bungad po ito ng papasok sa aming barangay, commercial area. Kaya po sigurado na napakadaming tao lagi dito sa old barangay hall namin. Kaya dito rin po nag-post ang aming secretary ng KP Form number 1. Ulitin ko po, ang pagpunit, ang pagdungis dito sa KP Form number 1 ay paglabag sa batas.